You, tiradas boss dito mga boss. Uh, X B C lang tayo dito at ang karap ko dito yung Martis mga boss. Uh, medyo nahirapan tayo dito at yung koneksyon natin medyo mapula-pula rin. Kaya ayan, nabigyan tayo kaagad. Pero sa ganyan senaryo mga boss, hindi tayo papayag na walang trade mga boss. Bawi tayo naman. So ayan, mabigyan natin yung Martis dito. Kasunod naman dito mga boss, grabe. Ba baog na baog talaga ako mga boss. Buti na lang magaling yung mga kakampi ko dito kaya inasa ko na lang sa kanila mga boss. Pero alam ko naman kapag umabot to sa late game mga boss, merong kalalagyan talaga yung mga kalaban. Kung hindi man natin mabigyan yung kalaban, yung base na lang nila yung babanatan natin. Kaya samahan nila ako hanggang sa dulo mga boss. Kahit na baog nga ako dito mga boss, pero ang ganda rin yung nagawa ko dito sa huli mga boss.